Hey guys, ang mabilis na unboxing lang po dito sa pinakamurang smartphone po na merong Snapdragon 8 Elite po na processor na mabibili natin ngayon. Magugulat kayo guys kung gaano pong kamura yung smartphone na to ngayon. Hindi ko rin po siya ine-expect. Kaya naman napabili na rin ako. At ito guys, ito si oneplus Ace 5 Pro. Ang pinakamurang 8 Elite guys na mabibili natin ngayon. Noong time po guys na ginawa ko yung review po ng oneplus Ace 5, nasa around 24,000 po yung presyo nun na si oneplus Ace 5. Ace 5 lang yun guys, hindi po siya yung Pro version. At ito po ngayon yung Pro version guys ng Ace 5. Dating nasa around 32,000 po yung SRP ng smartphone na to sa may 8 Elite nga po na version niya. At ngayon guys, magugulat po kayo dahil sobrang baba na po ng kanyang SRP. Ito po yung ating kasamang package dito guys, meron po siyang 100 watts sa charger. Then syempre yung color red po na Type-C na cable. Yan. Then meron po tayong case na kasama dito syempre. Ito. Color black naman po siya. Unlike po sa may Ace 5 natin yung nakaraan is color white siya. Ito po yung Ace 5 natin guys. Color black siya. Yan, napaka-premium pa rin po talaga ng smartphone na to. At napaka-solid. Ito po yung smartphone natin pagka po meron siyang case. Yan. Ito pong logo niya rito guys, ng OnePlus is naka-emboss po siya. At meron po siyang pattern dito ng stripe. Yan. Yan po yung case natin guys ng oneplus Ace 5. Basically, almost ito lang din naman guys ang specs ng oneplus Ace 5 pagdating po sa overall na specs po ng smartphone na to. Still, meron pa rin po siyang 6.78 inches na merong LTPO AMOLED display na merong 120 Hz sa refresh rate at HDR10 pa sa display. And Dolby Vision guys na merong 4500 nits na peak brightness. Yan guys yung ating display. At meron po siyang crystal shield dito na protection sa ating display. Yan po yung ating resolution. Meron po siyang 120 Hz sa refresh rate. Then ito po yung ating screen resolution naman. Pwede po natin siyang iset sa mas mataas na resolution para po sa mas sharp at mas magandang display. Pero syempre guys, malakas mong kumain ng battery yan. Pero I think wala namang problema yan guys dahil mataas din naman po yung battery nitong si oneplus Ace 5 Pro. Even dito po sa ating camera is hindi pa rin po siya nabago dyan. Still same pa rin po ito ng oneplus Ace 5. Meron po tayong isang 50 megapixel na main camera, isang 8 megapixel na ultra wide, saka po isang 2 megapixel na macro lens. At dito po sa ating front selfie camera is meron po tayong 16 megapixel dito. I think dyan lang po sa camera ang pinaka-decent po na specs po ng smartphone na to. Pero sa overall guys, eh talaga naman napakahalimaw niya. Siyempre understandable naman na guys na hindi na po ganun ka-optimize yung kanyang camera. Pero still kahit po ganito yung kanyang camera, eh kaya po niya makipagsabayan. At still guys, nung na-testing po natin yung oneplus Ace 5, eh siya po yung almost merong pinakamagandang camera po sa mga China ROM na mga smartphone po na mga nasubukan natin. Dahil kung build quality naman po yung titingnan natin is wala po tayong marereklamo sa kanya. Dahil meron po siyang glass back dito na hindi nga po fingerprint magnet.
Siyempre meron din po tayo dito na metal frame. Ayan guys, so napaka-premium po niya. Kung design lang po guys ang pag-uusapan, eh speechless na po ako dito dahil sobrang ganda po ng smartphone na yan. Siyempre naka Android 15 din po yung smartphone na to. At siyempre meron po siyang Color OS na same nga po ng kay Oppo. Siyempre guys, kung pagdating lang po sa UI, eh, napakaganda po ng oneplus Ace 5 Pro. At napaka-optimize po niya at napaka-fluid. Napakabilis po niyang gamitin. Unlike po sa ibang smartphone na talaga nagsisimula pa lang at di pa po ganun kaganda yung mga UI po ng smartphone nila. Pero dito guys, eh talagang wala na po tayong hahanaping iba rito. Napaka-smooth po niya at napakaraming mga features sa mga nakalagay dito. Siyempre, expect na rin po natin is meron din po siyang IP65 water and dust resistant. Pero alam niyo po ang pinakamalaking lamang ni oneplus Ace 5 compare po sa ibang mga China ROM na mga smartphone. Eto guys, pakita ko po sa inyo. Ayun, no, kita niyo naman siguro. Meron po siyang 5G network dito na supported agad. Unlike po sa ibang mga smartphone ng mga China ROM, is wala po silang 5G. Pero itong si oneplus Ace 5, supported po siya agad ng 5G na network, kaya wala po tayong problema dyan. Kahit anong SIM po yung ilagay natin, is-supported po ito ng 5G. Nagkaiba lang po guys ang oneplus Ace 5 saka po ang oneplus Ace 5 Pro sa kanila pong battery, saka po sa kanilang charger. Di lang battery po guys ang oneplus Ace 5, kung di ako nagkakamali is meron po siyang 6415 mAh sa battery. Pero itong si Ace 5 Pro is meron po siyang 61 mAh sa battery lang. I think wala namang problema dyan guys, considering na still lagpas 6,000 mAh sa battery pa rin po yan. At nag-test na nga rin po ako ng battery drain test sa kanila. Ito guys yung ating resulta. Ipapakita ko na lang po sa may full review ng smartphone na to. Di napakatagal din po nang inabot niya. Si oneplus Ace 5 guys is meron po siyang 80 watts sa charger. Pero ito nga po si Ace 5 Pro, meron po siyang 100 watts sa charger. At napakabilis po niya mag-charge guys. Itong 61 mAh sa battery is almost wala pa po siyang isang oras. Full charge po agad yung smartphone natin. From 0% to 100%. Talagang di po tayo mabibigo dyan. Apat na version po pala guys ang oneplus Ace 5. Yung 1 TB po na version na merong 16 GB RAM. Ang presyo po dun guys is meron po siyang 35,000. Then yung 16 GB 512 GB na version is meron naman po siyang 29,000 na presyo. Then yung 16 GB 256 GB na version is meron naman siyang 27,000 na presyo. At ito guys, itong base version ng oneplus Ace 5 Pro, itong 12256, nakuha ko lang po siya guys ng 25,000. I think sobrang panalo na po nun para sa isang Snapdragon 8 Elite na processor. Alam niyo naman na po guys kung gaano kalakas yan. Ito po yung ating Antutu score. Para po meron tayong idea. Ayan guys, sobrang lakas po niya. At napakalaki po ng difference niya sa may Snapdragon 8 Gen 3 kung doon po natin siya pagbabasihan. Well guys, ito na po ang pinakamurang Snapdragon 8 Elite na makukuha natin ngayon na meron ganitong kagandang Ganitong kagandang set of specs na dito lang po natin makukuha sa may OnePlus Ace 5 ngayon. Hindi ko lang alam kung bakit guys na bigla po nagmura yung smartphone na to. Dahil yung huling tingin ko po ng smartphone na to nung panahon po ng OnePlus Ace 5 nung nireview ko po yun is nasa around kulang 35,000 pa po siya. At after lang po guys ng ilang buwan is bigla po siya nagbaba yung presyo niya. Well, siguro guys talagang mahigpit po ang labanan sa mga China ROM na mga smartphone. Dahil kung mga China ROM na mga smartphone po ang mga titingnan natin, eh talaga naman, napakaganda po ng mga specs sila. At talagang pataasan ng mga battery, pabilisan po ng mga charger. Pero para dito guys sa OnePlus Ace 5, I think hindi naman na po masama yung kanyang specs. Lalo-lalo nga po na nakatop of the line yung ating processor dyan. Still guys, para sa 25,000 na SRP, I think isa po ito sa pinakamagandang smartphone na makukuha natin ngayon. Abangan nyo lang po yung ating full review ng smartphone na to para po mas makapag-decide pa tayo kung talaga bang baka naman sakaling ito na po yung the one na hinahanap nyo. Abangan nyo lang po yung ating full review sa may main channel ko guys. Meron po tayong link sa may comment section kung saan po ako umorder ng smartphone na to. Balik na lang po yung video natin. Thanks for watching.